Walis tambo. International tambo. May walis din kami dito, oh. May walis tambo. International tambo. Maglilinis po tayo. May mga ibon. Ilipat muna natin sila dyan. Ano na ito, ah? Itong ginawa kong flower vase ay yung ano ba, pitchel. Water jug. Kasi wala na kaming flower vase. Kaya, yan. Diba? Maganda naman siya dito. Diba? Pitchel to pitchel. <laughs> Pitchel. Diba? Hindi halata na pitchel.
Yung ganda ng pagkaano ng kandila, no? Ano lang yan? Yung kandila sinindihan. Tapos nagkaganyan na ang hitsura niya. Dalawa yan sila eh. Diba? Ang ganda nila na tingnan. Kahit mga display dito, may mga kamaritisan din, kumpol-kumpol. Kailangan talaga may mga ano, partner-partner sila. Ganyan. Kaya wag na tayo magtaka kung ang realidad ng buhay, may mga ano ba? Ayan o. May kontrabida doon na nakatingin. <laughs> Si Black Lady. Dito din oh. May kamarites din siya. Pala saan, kaya wag na tayo magtaka kung marami ang mga marites sa buhay. <laughs> Diba? Dito rin oh, may kamaritisan. Oh, isa pang nagmamarites dito. Sabi, nasa na yung pagkain ko? Diba? Kaya wag na tayo magtaka kung uso ang marites. Sorry na lang kayo. Ang nakakatuwa lang sa lamisang ito. Salamin kasi yan eh. Yan. Ewan ko kung nakikita ba yan. Basta puro yan salamin.
Tapos na, nung, aywan ko ilang years ago na yun na nakalipas na nag-ano dito ba yung explosion sa buong Beirut ba yun? Ito kasing nasa harapan natin is puro salamin yan, malalaking salamin. Tapos bumagsak yan dito paloob. Ako naman ang magmamarites sa inyo ha. Bumagsak yan eh. Tapos yung sofa na yan, ang nasira. Yung salamin na yan, na lamisa, hindi nasira. Kaya talagang napakaswerte talaga. Yung salamin na yan na malalaki, bagsak yan eh. Pumasok, hindi nahulog sa baba. Paloob yung bagsak niya, papunta dyan sa sofa na yan. Pero walang nabasag, kundi ang paa lang ng sofa. Paa lang niya ang nasira. Diba, isa akong marites, no? Buksan natin para makita niyo kung gaano kalaki ang salamin na bumagsak. Na hindi nabasag tong lamisa na ito. Yan. Ayan, yung buo na yan, na salamin na yan. Bumagsak yan. O, kala nyo ha. Nandito na naman ako ngayon, magwawalis dito. Dito ako naglilinis. Hanggang dito na lang muna tayo. Maglilinis muna ako. Baka <laughs> kailangan ko muna maglinis. Tapusin ko yung aking mga ginagawa bago tayo magtsikahan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana huwag kayo magsawa sa pagsuporta sa aking maliit na small YouTube channel. Sa isang ingay, ang ingay ng mga ano kasi nasa dito lang sa baba yung ano, yung mga sasakyan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye!